Napakalaki naman ng bahay mo, ha? Ikaw na ang para sa apo ko.
Uy.
Kain tayo.
Ay.
Fujiko?
Ay. Ay! Uy.
Ikaw, kahit ayaw sa'yo ng tao, pinipilit mong sumama sa'yo.
Uy.
Kunin nyo nga yan, baon nyo sa lupa.
Ay. Ay. Ay.
Kuya, tulungan mo ako.
Oh, napakatatagal nyo dyan! Naka-work hard, dream big ka pa dyan! Hapon ko sinamulan! 3:22 a.m. na ng madaling araw, nagdadamo pa.
Ate, maawa ka naman sa mga yan.
Oo nga.
Paano di maawa?
Grabe ka naman.
Sinasahuran ko ng arawan yan.
Ano ba kasi binigay mo dyan?
Sabi ko, gunting ang gamitin mo, nail cutter kasi yung pinagagamit mo.
Uy.
Diyos ko ka, kakabuisit ka.
Ate, mas malala nga, kinakamay nila oh.
Uy, Lola, Lola. Si Henrick ba yun?
Grabe ka naman, ate.
O ano naman kung si Henrick yan?
Ate, si Henrick.
Huwag mo kayo dyan! Huwag mo kayo dyan!
Ate, tingnan mo, kamukhang kawawa, oh.
Lagi mukhang kawawa yan.
Ay, walang tsinelas, te.
Ha? Walang tsinelas. Bakit? Bakit isa lang?
Ate, naanod yata.
Kawawa naman.
Bakit nandito ka? Ha? Saan ka ba galing?
Lola, galing po ng Zambales.
Sa Bales? Ngayon ka pa lang ba nakauwi?
Tambali.
Lumakad lang po ako.
3 araw na kami nakauwi, ah.
Ilang araw ka naglakad?
3 araw din po.
3 araw? Pati mo binlag, nakumita ka.
Ate, maawa ka naman sa bata. Makonsensya ka naman.
Baka nagpapaawa lang yung alam ko yan. Baka sumakay lang yan sa, ano, <laughs> sa sasakyan tapos sabi naglakad siya.
Uy.
Ay.
Basang-basa nga po ako, Lola.
Ay, basa, oh.
Pakita nga.
Nabutan po ako ng ulan.
So what?
Ate, basa nga, oh.
So what?
Di ko alam, baka ubuhin to.
Sana, oh.
Bakit? Ibig sabihin naglakad ka, wala kang tsinelas? Sabi ko siya, bumili kang Duralite, mas matibay yun ah.
<laughs>
Bakit? Anong kailangan mo? Ha? Ba't bumalik ka pa dito?
Uy.
Talagang iniwan ka namin doon para magmukha kang pusang naligaw.
Uy. Uy, namiss.
Di ko alam makakabalik ka, butcher ka pala.
<laughs> Burukoto.
Pero mukha kang neto eh. Ha? Bakit? Bakit ka nandito pa?
Lola, gusto ko lang po umuwi kasi siyempre po.
Oh, nagpapaawa ka. Umalis ka. Lumayas ka.
Ate, maawa ka naman kasi talaga.
Lumayas ka. Teka nga.
3 araw, ate, naglakad.
Halika, halika. Mano ka nga dito?
Ikaw nga, hanggang doon lang kaya mo maglakad eh.
Kita mo, nabasa, oh.
Itong bata na to, di ko alam kung ano bang, bakit ba ginagawa mo yan para sa apo namin? Ha? Para sa apo ba namin talaga yan?
Opo, Lola.
Ha? Eh bakit kumapit, bakit ka pumunta sa likod nung kotse ni Frank?
Lola, gusto ko po talaga puntahan si Jigo.
Puntahan si Jico, tapos naglakad ka. Ano ka alam, maawa ako dyan? Na paano ka ba?
Ay, ay, ba't ganun?
Ayun, no, kita mo, oh. Ate, maawa ka talaga.
Grabe ako na. Hindi, teka lang.
Basang-basa, oh.
Sige, tatanungin kita. Bakit ba nagkakaganyan ka kay Fujiko? Ano bang intention mo kay Fujiko?
Yan.
Tapatin kita.
Ano bang meron sa apo namin?
Harap-harapan. Bakit ka nagkakaganyan? Anong intention mo kay Fujiko? Ha?
Magkatapat nga.
Ay, Lola.
Hindi ako napapabubunsulin kita.
Uy, tinapatan na, tinapatan na.
Oo.
Oh. Magkatapat na nga, oh.
Gumaganon ka pa para kasi ano, yung isang bodyguard. Ano, bakit?
May gusto po talaga ako kay Fujiko.
Ha? Oh, may gusto rin kami. Gusto namin siya bilang apo. Anong kinaibahan nun?
Eh kasi po, Lola,
Anong intention mo sa apo ko?
Oo.
Oy, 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 oy.
Lola, ate, ay, lola, ate pala.
Oy, oy.
Anong intention mo? Sige, tapatin mo ako para matapos na to.
wala kahit na masungit ka sa akin. Kahit na po lagi niyo akong pinapagalitan.
Uy.
Nirespeto pa rin po kita.
Ano respeto? Lagi mo ako sinusuway. Naalak, kala mo hindi ko napapansin.
Ate, nirespeto ka.
Mm.
Tinignan ko yung mga Facebook nyo. Nagpipicture-picturean kayo nun.
Oy.
Pero Lola, hindi po ako lumalapit sa kanya. Sinusunod ko pa rin po kayo.
Oy. Uy, tama naman.
Oo, sobrang bait. Sobrang bait nito, ate.
Ay, ay.
Ay,
Ay!
ate, masyado ka malakas. Ate.
Parang kamukha mo si Allen. Napapanood ko si Chief Allen.
Chief Allen.
Chief Allen, parang kamukha mo si Chief Allen. Oh, balik tayo. Anong intention mo? O, sige, sabihin na natin na respeto mo ako. Pero nilabago pa rin ako dahil ayoko makita kayong dalawa. Di ba sabi ko sa inyo makikita lang kayo kapag pumikit kayo?
Hmm?
Pag pumikit? Wow!
Ba't ganun?
<laughs> Sa panaginip!
Paano mangyari yun?
Sa panaginip!
Naginip.
Oh, sige. Ano sasabihin mo?
Lola, gusto ko pong ligawan si Fujiko.
Ligawan? Hindi ka ba nangingilo?
Bakit, ate?
Sensodyne? Di ka ba nangingilo sa... <laughs> Di ka ba nangingilo sa mga sinasabi mo?
Hindi po.
Liligawan mo, wala kang tsinelas ng isa, ganyan itsura mo? Ha? Ano ka? Si Gaara?
Uy, sigaro.
Hindi, napanood ko yung kasi nung ano.
Isenose.
Ano kasi Gaara at puro kabuhangin? Iligawan mo yung apo ko, ganyan itsura mo? Hindi mo na nirespeto ako, hindi pa nirespeto kagustuhan. Dapat kapag ganyan humaharap ka disente.
Uy.
Sige po, Lola.
Oh.
Gusto niyo po mag-ayos po muna ako.
Uy.
Mag-aayos ka.
Opo. Uy.
Yan, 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 yan.
O sige, titingnan ko kung magbabago edition to. Kapag nag-ayos ka, maghilod ka. 3 araw yan.
Sigaaro.
Medyo may lumlum ka din eh.
Sige, samahan nyo nga, mga lola. Samahan nyo.
Oh, halika na, halika na. Bakit may lumot ka?
Hanggang dyan lang. O, hanggang, umalis ka na.
Oh, grabe ka naman ate naman.
Tatlong hakbang.
Diyos ko naman.
Bakit may lumot ka?
Manliligaw, gano'ng itsura.
Tama.
Ate, ate, okay na daw.
Kaya mo kasi siya, nagbibihis siya.
Okay na nga daw.
Ano naman kung okay yan?
Ate, tapos na nga daw.
Ha?
Tapos na nga daw.
Uy.
Oh!
Ba't ganun?
Guwapo!
Eh, sakit ka ba? Parang mas maano ka sa akin. Ha?
Gwapo, ate!
Pogi, ate.
Ay, wait lang, Lola.
Bakit?
May nakalimutan pa po ako.
Ay, nagpupuno.
Dito ngayon, yung ganun pa lang, yung pitik ng kamay na ganun, no?
Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin.
Ano yan?
Ay!
Ate! Ate, wag ka! Ate, hindi ka nakatanggap niyan. Ang haba, oh!
Saan mo nakuha yan? Ha? Parang may kamukha ka. Gong Yutan?
Ay! Uy!
Hindi, Gong Yutan. T-A-N yun yung apelido niya.
Ah, okay.
Gong Yu?
Uy!
Uy, ano kaya?
Ang laki ng
Ay, hawakan nyo nga muna itong <laughs> bulaklak. Hawakan nyo yung bulaklak. Pakita nga. Liga, tara nga dito. Okay ka naman pala pumorma. Ba't hindi ka pumuporma ng ganyan? Pakita nga.
Lola, nasa bahay lang naman po eh.
Nag-defend mo ni thesis?
Chapter 3.
Hoy! Ang ginagawa dyan? Sabi ko magdamo, bakit nakakita lang kayo ng ganyan?
Lola, itatanim namin yung ano.
Ah, okay. O, di, hayaan nyo lang muna dyan. Teka lang. Ang tanong ko sa'yo, bakit si receiver mo?
Ay. Ba't doon ka nakatingin?
Ha? Hindi, titingnan ko.
Uy!
Ate, masyado matalas yung mata mo.
Ate, Eh, si Fujiko tumingin.
Ay.
Ay, oh, sige, tama ate.
Okay ka naman, pero... Sige. Papayagan na kita.
Uy.
Pero, hindi manligaw. Papayagan kita sabihin yung nararamdaman mo kay Fujiko.
Uy.
Okay na yan? Ha? Dahil nakita ko naman lahat ng pinaghihirapan mo eh. Na sumakay ka, talagang nakikita ko nilalaban mo naman talaga, Chito.
<laughs> Ba't ganun?
Talagang, <laughs> hindi ba yun? Talagang nilalaban mo talaga. At masaya ako dahil ganyan ka sa apo ko. Kaya papayagan na kitang, sige, sabihin yung nararamdaman mo.
Huh?
Yay! Okay ba yun?
Oh.
Huwag kang kiligin, huwag kang ngumiti. Naging kamukha mo si Suneo, Chito na kanina. Nandito na naman kami.
Uy.
Magbabagsakan dito, sige. Sige, pumunta ka dyan at abangan mo si Fujiko. Hinahayaan na kitang sabihin yung nararamdaman mo.
Ay.
Yeah! Teka lang mo. Parang kamukha mo si Frank.
Sino Frank? Di ako yun!
Ha?
Di ako yun!
Parang kamukha mo si Frank eh.
Mukha pa akong bonjing.
Ito. Parang mga bad. Hindi, baka namamalikmata lang ako.
Nam.
Sige, abangan mo dito.
Sige, dito ka na, dito ka na.
Sige, guys, patawag nga si Fujiko.
Lola, Lola Niguro.
Oh.
Pwede po manghingi ng payo.
Payo?
Oh, yung payo daw.
Payo saan?
Kasi po
Baka payong, umaambon na.
<laughs> Umuulan na, malakas ang ulan.
Oh.
manliligaw na po kay Fujiko.
Ah, manliligaw ka na?
Kabahan, hindi kayo liligawan.
Hindi, ang mapapayo ko lang naman sa'yo. Ibigay mo lang yan. Pag nakita mo si Jiko, ngumiti ka lang. Tapos payungan mo na siya.
Payong nga.
Payungan?
Payong nga.
Oo.
Bakit?
Relax, oh.
Kasi payong, wala namang payong.
Gumawa siya paraan. Gumawa siya paraan.
Ay na! Ay na! Ay na!
Ay!
Ah!
Ay!
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？我怕有点。
Yung ngiti mo. Ha? Hindi mo na napansin na umaambon. Ha?
Hi.
Ah! Ah! Teka niya!
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？
Teka niya! Ay! Ay! Dito ka, pumarong ka doon.
我 怕有点刻意。
Lumalakad pa siya. Pumarong ka doon. Huwag ka, ang lapit mo.
Ang layo naman, Lola.
Huwag ka lumapit. Binibigyan na kayo ng pagkakataon. Kaya ko kayo pinatawag dito. Dahil...
Iba yun.
<laughs> Bakit soko?
Parang iba yun, ha?
Parang soko. Kaya ko kayo pinatawag. Dahil itong si Henrick, eh may sasabihin daw sa'yo. Kaya ngayon, pinapayagan ko na si Henrick na sabihin man lang yung
Uy.
yung sasabihin niya para sa'yo.
Naging aso.
Okay? Henrick? Sige.
Hello. Kamusta ka na?
Masaya.
Ala, 3 araw kitang di nakita eh.
Saan ka ba nanggaling? Ba't ngayon ka lang?
Sa Zambales.
Zambales pala.
Naglakad lang ako eh. Para puntahan ka.
Ay.
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？
Pwede ko may sasabihin sana ako sa'yo.
我怕有点刻意。
Napaka-arte mo.
May sasabihin lang po. May sasabihin lang po.
Sige, sabihin mo na ng ano.
May gusto kasi ako sa'yo. May gusto kasi ako sa'yo.
望着你的表情，亲爱的，你能 否 告诉我？
May gusto kasi ako sa'yo.
我怕有点刻意，但我其实一直好想说，我真的
At sinabi ko naman na din kay Lola. Pinaalam ko na.
住我。
Kaya gusto kong sabihin sa'yo, personal, kung pwede ba ako manligaw.
你愿意请说出每天每分每一秒，如 果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。
Kung pwede ba ako manligaw. Kung pwede ba ako manligaw.
最喜欢你的姿态，爱你就自由自在，我存在的意义。
Pwede naman.
Ha? Oy, teka lang. Ano pwede naman?
Ay, ang bilis naman yan, Diyos ko.
Ano ka? Bilis mo naman!
Eh, nagpaalam na sa inyo eh.
Hindi pa sa akin nagpapaalam! Pwede naman ano dyan. Ah, pwede naman. Ah. Sige.
At ito, meron akong bulaklak para sa'yo.
Bigay mo, nagpapakit ka pa.
Eh, gusto ko sana sabihin, Lola, na kasing ganda niya yung bulaklak. Kasing ganda niya yung bulaklak.
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？我怕有点刻意。
Ate ha.
Alam ko na ganyan. Alam ko na yan.
Uy, ate, hindi ka nabigyan nun. Ano bigay sa'yo? Papatay.
Sige.
每天每分每一秒，如果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。
Ba't may hawak sa kamay?
Hindi po.
Ala. Ay, nalaglag oh.
Ay. Nababasa ka ba?
Hindi ba obvious?
Napayungan na lang kita.
每天每分每一秒，如 果你遇到烦恼，请不 用在意，我在这陪。
Napayungan na lang kita. Napayungan na lang kita.
Payong ka ba? Kanina humingi ka lang ng payong, ngayon ginawa mong payong ka? Masaya ka? Ha?
Masaya po.
Masaya ka? Ha? At tatapusin ko na dyan yan.
Ay.
Bilis naman, Lola.
<laughs> Bakit? Grabe ka naman. Gusto mo na kayo na? Ha? Tatapusin ko na dyan. Hindi kita pinayagan manligaw. Sabi ko lang, sabihin mo yung nararamdaman mo.
Uy.
Tama?
Tama.
Ha? Kaya ngayon, kung totoong nanliligaw ka kay Fujiko, di ba kapag gusto mo, kailangan paghirapan mo? Tama ba? Tama ba? Kaya ngayon, sa araw na to, kung gusto mo si Fujiko, paghihirapan mo si Fujiko. Kakasa ka ba sa hamon ng buhay para kay Fujiko?
Opo, Lola.
Ay!
Yeah.
Lock in!
Ikaw ba kahit ano ipagawa ko sa'yo, gagawin mo para kay Fujiko?
Opo.
Uy!
Yung ngiti mo. Nakatanggap pa lang ng bulaklak. Magkano lang yan, kaya kita bilhin yan. Gusto mo, nakaganon pa, nakatayo, may stand.
Iba tita. Ay, iba tita.
Anong tita?
<laughs> Iba Lola pag siya may bigay.
Uy!
At ang huli, kaya mo bang gawin lahat para sa apo ko?
Opo.
Walang pag-aalilangan, ate. Walang pag-aalilangan.
Sige. Tingnan natin bukas kung makaya mo yung mga papagawa ko. <laughs> Kumain kasi kumain. Teka lang.
Ano? Ano na?
Asan ba si Lola Nigori? Ha?
Ha? Ewan ko.
Paano matatapos to?
Ikaw na tumapos.
Ha?
Ikaw na tumapos. Nakateam ka naman sa ano eh.
O sige.
Pangit ka rin naman.
Pops, anong akala nyo? Absent ako? Nandito lang ako sa La Union. Nagpapaganda ako.
Ligaw?
Kamag-anak ni?
Lugaw? Lumambot na nga ba ang puso ni Lola Nigora para kay Henrick? Subalit, kayanin kaya ni Henrick ang mga mabibigat at mahirap na pagsubok na ibibigay sa kanya ni Lola Nigora? Mapagtagumpayan niya kaya ito para maitaguyod niya ang pagmamahal niya kay Fujiko? Maganda na ako.
Mabango.